May mga ibang nagsasabi na baka kaya in-unfollow ni Sarah Lahbati si Richard Gutierrez eh, dahil nagselos siya dahil inililink po si Richard Gutierrez at si Barbie Imperial na nagkataong nagkasama sa party po ni Jenny Quezon, asawa po ni Bandol Quezon, no, sa isang uh, gastropub dyan sa may Alabang, Muntinlupa City. That was last Saturday. So chinismis na po sila. Panay daw po ang bulungan, magkasama daw dumating, ganyan, ganyan, ganyan. Pero natural, nagkakabulungan dahil pag nag-uusap halos bulungan kasi po maingay po sa bar, di ba? Alam niyo naman po yan. Nakakaloka lang, di ba? Tapos kung ano lang pa sinabi, yung iba, sinabi sabay daw pong dumating sina Richard at Barbie Imperial. Talagang parang binabalidate nila, pinapalabas na may relasyon yung dalawa. Of course, wala po. Pero nauna po si Richard, matagal na siya nandun, nang dumating si Barbie. Mas late po, di ba? Oo. At syempre, uh, wala naman pong ibang sighting sa kanila. Uh, sabi nga ng isang malapit kay Richard, lahat na lang ba ililink kay Richard? Kung natatandaan mo po nyo, si uh, Kesel, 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 kung ano man po, Kinuchi ng abot kamay na pangarap ng G M A seven ay nilink din po kay Richard dahil nakita pong kasama nila sa Trick or Treat, no? Nung October, kasama ng mga anak ni Richard. Eh, pero ang nag-drive po kasi ng sinakyan nila ay yung karelasyon ni Kis-, Kisel, Kis, Kaisel, o, hindi ko nga makabisado ang pangalan, no? So, hindi nga rin po totoo yon, di ba? Pero eto, dahil sa pagkakilig ng iba, dahil uh, akala nga may relasyon si Richard and Barbie Imperial, although wala ha, wala po ha, eh, uh, kinakasa, sana raw po eh, uh, hinihiling kasi ng mga fans, parang may chemistry daw ang dalawa, parang may mga kinilig sa chismis. Sana raw po eh, sali si Barbie Imperial sa bagong serye ni Richard Gutierrez sa A B S C B N. Ang bongga, di ba? Pero